Hello mga ka-kitchen! Tayo po sa aking kusina. Tayo ay magpapaksiw ng bangus. At aking okra at saka ampalaya ay mula yan sa garden. Kapipitas ko lang talaga now. At ang aking uh, sili ay kapipitas ko lang din. So ilalagay natin sa ating paksiw na bangus. Meron tayong sibuyas na puti, bawang at luya. Tara, samahan niyo ako magpaksiw kasi namimiss ko na ito. So ayan, lagyan po natin siya ng luya, luya at bawang. At sibuyas. Ayan, sibuyas. At lagay na po natin ang ating suka. Suka natin. Para sa sabaw. Hmm. At paminta. At lagyan po natin siya ng asin. Uy, nakaka-atsing naman to. Ang paminta. Ayan, naka, dalawang beses ako mag-atsing pero nakatalikod ako sa aking inaano. Sandali ha. Ayan. So, ayan. So, uh, ilagay ko na po yung ating ampalaya. Ayan. Ampalaya na ating mula sa ating backyard. At isama ko na lang tong ating okra. Ayan. Masarap din po yung okra ilagay sa paksiw. So, ano pang kulang? Lagyan ko po siya ng kaunting uh, toyo. Uh, konti lang. So, I have some toyo. Ayan. Konti lang siya.
Para siya masarap pag may tuyo. Ayan na ang ating paksiw na bangus. Wala na po yan ulo kasi ang ulo ay ginawa kong <laughs> sinigang. Lagyan ko ng talbos ng kamote at sinigang na. Tsaka talbos kamote at tsaka ano, okra talong yata yung nilagay ko. Tsaka dahon ng malunggay. Yan. So yan lang po at tatakpan po natin ng ating mahiwagang takip. Ayan. Yan. Salamat po sa inyo. Ayan. So wait po tayo for a few minutes para uh, sa ano. At mahina lang po ang apoy. Mahina lang ang apoy para alalay ang kanyang pagkaluto. So abangan natin mamaya. Check natin. Ah. Ito na siya. Check natin ang sabaw. Suka lang talaga yung nilagay ko dito. Medyo maasim yung suka. Mmm. Sarap. Ang sarap. So, ito na po ang ating paksiw na bangus. Yummy, yummy. Baliktarin ko nga. Ano yung... So, ito lang po ang ano, tubig na. Yung tuyo. Siya. Kasi purong ano, uh, vinegar ang nilagay ko. Pero yung vinegar niya ay grabe puti. Hmm. Sarap na. Binaliktad ko para.
Mm. Sarap! So, hanguin ko na po at ilagay sa ating serving bowl. Ayan, nandiyan na ang ating paksiw na bangus. Salamat po sa inyong lahat sa pagsama sa akin sa aking kusina. Ayan. Paksiw na bangus tayo with ampalaya. Ayan. Thank you so much. Ang sarap nito. Ayan. Salamat din sa inyong pag-support sa akin, sa aking premiere for tonight. This is LORYS Kitchen. Thank you and big love shoutout sa inyong lahat. At salamat po sa uh, always na pag-attend ng aking premiere at sa pag-support at pag-watch ng aking mga video. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please to subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking mga luto. Ang simpleng luto sa kusina ni LORYS Kitchen. Thank you and big love shoutout sa ating lahat dyan. Bye-bye and God bless. Kain tayo! Yuhuu! Hindi po maalat, hindi po mapait yung aking ampalaya. Sarap niya. Ayan. Mauulam talaga. Ayan. Thank you and bye-bye!